Magandang gabi, Luzon, Visayas at Mindanao. Narito na ang latest update sa lagay ng panahon. Bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga weather reports. Ang weather update na ito ay batay sa opisyal na ulat mula sa PAGASA at iba pang trusted sources. Hindi kami konektado sa PAGASA o anumang ahensya ng gobyerno. Layunin naming tumulong na ipaabot ang ulat sa paraang mas malinaw at kapaki-pakinabang para sa lahat, bilang suporta sa kahandaan at kaligtasan ng bawat isa. Kaya't manood at makinig hanggang dulo. Kasalukuyang ang easterlies ang dominanteng weather system na nakakaapekto sa bansa. Dulot nito ay mahina hanggang katamtamang pag-ulan na may kasamang scattered rains and thunderstorms, particular sa Southern Leyte at sa Caraga region. Ayon sa pinakahuling satellite image, makikita ang mga kaulapan sa southern portion ng Eastern Visayas at northeastern portion ng Mindanao. Samantala, sa natitirang bahagi ng bansa, kabilang ang malaking bahagi ng Luzon at ilang bahagi ng Visayas, ay makakaranas ng halos cloudless skies o maaliwalas na panahon. Mabababa ang tsansa ng malawakang pag-ulan maliban sa mga panandaliang pag-ulan sa hapon. Inaasahan din ang mainit at maalinsangang panahon lalo na sa mga lugar na walang inaasahang pag-ulan. Sa nalalabing bahagi ng Mindanao, inaasahan naman ang mga isolated thunderstorms. Kaya paalala sa lahat, huwag kalimutang magdala ng payong kung lalabas ng bahay, lalo na sa mga lugar na may posibilidad ng pag-ulan sa hapon o gabi. Sa ngayon, wala pong tropical cyclone o bagyo na binabantayan sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At least sa susunod na 2 hanggang 3 araw, wala rin tayong inaasahang bagyo. Gayunpaman, magpatuloy lamang sa pag-monitor sa mga weather update. At sa lagay ng panahon bukas, mainit at maalinsangang panahon pa rin ang inaasahan sa malaking bahagi ng Luzon. Ang temperatura sa Tuguegarao, hanggang 36 degrees Celsius, Baguio City, mula 17 hanggang 25 degrees Celsius, Laoag City, mula 25 hanggang 33 degrees Celsius, Metro Manila, mula 26 hanggang 34 degrees Celsius, maaaring umabot hanggang 35, Legazpi, mula 26 hanggang 32 degrees Celsius, Tagaytay, mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao, Tacloban, mula 26 hanggang 31 degrees Celsius, Cebu, mula 26 hanggang 31 degrees Celsius, Puerto Princesa, mula 26 hanggang 31 degrees Celsius, Cagayan de Oro, mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, Davao, mula 26 hanggang 31 degrees Celsius, Zamboanga Peninsula, mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. Sa eastern section ng Mindanao, patuloy ang mga pag-ulan dahil sa epekto ng easterlies or hangin mula sa Pacific Ocean.
Sa southwestern portion ng Mindanao gaya ng Zamboanga Peninsula, Bangsamoro Region, Soccsksargen, at ilang bahagi ng Palawan, inaasahan ang maulap na kalangitan at katamtamang pag-ulan dulot ng papalapit na Intertropical Convergence Zone, ITCZ. At sa Visayas? Generally, fair weather ang mararanasan bukas maliban sa mga localized thunderstorms sa hapon at gabi. Sa lagay ng ating karagatan, wala rin tayong gale warning na nakataas ngayon sa alinmang baybayin ng bansa. Gayunpaman, mag-ingat pa rin po ang ating mga kababayan dahil posibleng maranasan ang moderate to rough sea conditions. Sa ating extended weather outlook, Sunday to Tuesday, Metro Manila, generally clear skies, mainit at maalinsangan. Baguio City, bahagyang maulap hanggang maulap, may chance ng isolated thunderstorms sa hapon at gabi. Legazpi City, posible rin ang thunderstorms sa hapon at gabi. Metro Cebu, generally fair weather, bukod sa localized thunderstorms sa hapon-gabi. Iloilo at Tacloban, maulap na panahon maliban sa localized thunderstorms. Metro Davao, posibleng bumuti ang panahon mula Sunday hanggang Tuesday. Cagayan de Oro, maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Zamboanga City, may posibilidad ng pag-ulan sa Sunday dahil sa ITCZ. Sa nalalabing bahagi ng Monday at Tuesday, inaasahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. At yan ang ating update sa lagay ng panahon. Para sa mas marami pang weather updates, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming channel. Pindutin na rin ang notification bell para palagi kayong updated sa lagay ng panahon. Ingat po tayong lahat at magandang gabi.